Magandang araw mga kabugis, ako muli si Lito at welcome kayo sa aking channel, Mallari's Garden. Ah, bibigyan ko kayo ng tips para mapabulaklak ninyo yung mga rooted nyo na bougainvillea kahit na tagulan. Kasi mahirap tayo magpabulaklak kahit tagulan. Ah, kagaya ito, sa sample ko sa inyo ito. Ah, ito, ah, namumulaklak na. Namumulaklak tayo kahit tagulan nyo. Ayan, ito nyo. Number one, na gaga-, ah, gagawin ninyo, dapat mataas yung patungan niya. Yung ista niya, kung dati hanggang dyan lang, mas maganda kung nakataas siya para lagi siyang nahahanginan. Ah, pag umulan, ah, sandali lang, tuyo na siya. Ah, nahahanginan siya. Kasi kung mababang masyado at maraming kasama ng mga halaman, matagal siya bago matuyo. Makita nyo, ah, namumulaklak siya. Ah, yung mga nag-uumpisang mamulaklak, oh. Bago-bago. Kahit yan, no, namumulaklak. Oh. Isasample ko kayo dito kung paano pa yung mga tips ko na gagawin ko. Ah, meron pa. Meron pa tayong mga idadagdag. Ah, kaysa sa hanger na ganyan. Sa hanger. Number one, yung dati natin ginagawa na yung mga napagbulaklakan, tanggalin natin para mas mabilis siya na mamulaklak. Kagaya dito. Itong mga ganito. Yung mga napagbulaklakan. Dati na natin ginagawa yan, pero dapat na gawin natin kahit na tagulan, kahit na tagaraw, ginagawa natin yan. Tatanggalin natin yung mga pinagbulaklakan. Kasi pagka tagulan eh, mahirap na tayo makapagbulaklak ng, pabulaklak ng mga rooted. Pero yung tips ko nito sa inyo, makapagpapabulaklak kayo ng mga rooted na bougainvillea. Number one, linisan lang natin. Uh, trim natin yung mga portion na hindi na maganda. Uh, medyo mahaba yung tatanggalin natin. Lagay lang natin dito. Ito, gaya dito. Paano makakabulaklak ito? Ganito naman. Diba? Tanggalin natin mga dulo na yan. Yung mga ganito. Sabi yung mga bougainvillea, gusto rin eh, malinis eh, ang katawan nila. Pakita ko sa inyo mamaya yung diskarte ng pag-aabono natin para tamang-tama sa tagulan. Para tayo makapagpabulaklak.
Kasi kailangan talaga tayo mag-abono. Yung pampabulaklak para mamulaklak. Pero ngayon tagulan eh, ito, eh. Yung pampalago, hindi na natin kailangan ng pampalago kasi talagang pag tagulan, uh, lumalago yung mga halaman natin na bougainvillea. Yung iba nga, uh, tumatangkad na tumatangkad, nagwa-wild. Pero kailangan natin na triman. Malinis naman ang gawin puno nito. Konti lang yung tatanggalin natin. Maganda kasi pagka medyo malinis na sa may puno na. Ayan, medyo malinis na. Number one, bago tayo mag-abono, at kasi maulan ngayon, dapat bigyan natin na madali siyang matuyo kapag uh, umulan. I-cultivate natin. Kailangan natin mag-cultivate kasi i-cultivate natin ng ganyan para pag umulan, uh, mabilis lang bumaba yung tubig niya. Yun lang naman na matitigas na yung lupa. Yung mga kagaya ng iba ko na rice hull, eh, pero pag tumigas na rin yung ibabaw, dapat natin i-cultivate. Dapat mag-cultivate tayo. Kahit anong halaman ngayon, pagka ganyan maulan, kailangan natin na i-cultivate para lumuwag yung puno niya, hindi yung siksik na siksik. Ah, kailangan din ng ugat na magka, makasagap ng ano, uh, ng uh, hangin, mahahanginan siya, madali siyang matuyo pagka nakukultivate mo ganyan. Kukuha lang naman kayo ng kahoy na ganito. Susundot-sundutin nyo lang yung gilid. Sa gilid lang naman. O, hindi ba pag nagka-cultivate na ganyan, kahit umulan yan, diretso yung tubig. Dapat lang maganda ang butas ng mga pot natin. Ito, malalaki naman ang butas ng mga pot na. Papapansin nyo pagka yung bougainvillea nyo hindi na maganda pag tagulan, yung sobrang mabigat. Halos hindi na bumababa yung tubig. Pero pagka ganito, magaan pa lang, ayos pa lang ito. Kailangan lang i-cultivate pa ng konti. Pag malalaki naman na ganito, hindi na maselan ito. Kahit magalaw mo ng konti, yung ugat, gustong gusto pa niya. Kaya na-cultivate na natin na ganyan. Ngayon, lalagyan pa rin natin ng abono na yung triple fourteen. Ito naman, hindi naman lalago ng lalago ang halaman dito na yung uh, kagaya sa urea. Ito, pampabulaklak lang talaga.
Hindi siya yung lalago yung mga dahon, ah, malalaki na yung dahon, hindi. Bulaklak ang dadami sa kanya, kagaya dito. Pampabulaklak talaga. Yung ganyang karami, lalagyan natin isang kutsara. Hindi naman yung sobrang punong-puno, kalos lang. Ah, ganyan lang oh. Alam nyo, mas magandang maglagay ng ano, ah, yung hindi na nilulusaw pagkatagulan. Ilalagay na natin ng buo-buo dyan, sa gilid lang. Paliwanag ko sa inyo kung bakit magandang maglagay ng ganito pagka hindi na natin lulusawin. Papaliwanag ko sa inyo mamaya. O ayan, nailagay na natin na isang kutsara, pero kalos lang, hindi yung sobrang punong-puno. Ayun, pagka ito kasi, ah, granule na triple fourteen, matagal bago malusaw ito. Ah, three days bago siya malusaw, kung four days pa kung minsan, kung tag-init masyado. Ah, maganda ito sa tagulan kasi kahit na nag-abono ka ngayon, maulan mamayang gabi, meron pa rin, hindi pa rin siya nalulusaw lahat. Kaya hindi siya masasayang. Ah, dalawang gabi na umulan, ah, saka pa lang siya mauubos. Pero nalagay na yung mga iba ng unti-unti dyan sa puno niya, sa ugat niya, nasipsip na niya ng halaman natin. Kasi yung mga madaling malusaw na mga abono, pag nilagay mo ngayon, naulan ng todo-todo mamaya, wala na. Tumapon na siya. Pero ito hindi. Matagal siya bago uh, malusaw. Uh, ganyan lang ang paglalagay. Lang na abonohan, dapat diligan natin para mag-umpisa na siyang malusaw. Ayan. Maganda pagka, ano, pagka na-cultivate natin na gano'n. Uh, agad di bababa yung lupa, yung tubig niya. Ayan. At tingnan nyo, kahit maulan yan, hindi agad-agad malulusaw, di ba? Hindi masasayang, andyan pa rin. Okay na yon. Dito na lang at maraming maraming salamat sa panonood nyo ng mga video ko. Yung mga baguhan pa lang sa channel ko, pag nagustuhan nyo yung video ko ito, please like, share, and subscribe. Paki-hit yung notification bell para mag-updated kayo sa mga susunod ko video. Bye-bye.